Yan, shout out sa inyo lahat dyan mga idol. Welcome to Tata Basurero Vlog mga idol. And semi-final mga idol. And magsisimula na yung laban mga idol. Oh. Ayan, sana manalo tayo ngayon mga idol. Yun. Shoot! Yun, nice! Sana manalo mga idol. Semi-final mga idol. Marami tayong nanonood ngayon sa nagsusupport sa atin, no? Yun, travel! Nice! Yan, semi-final mga idol, no? Ang daming mga nanonood ngayon mga idol. Nice! Wow, sana tuloy-tuloy ang gandang performance ngayon pinakita mga idol ng team ng anak ko mga idol. Yun. Nice! Ating bola ulit mga idol. Semi-final mga idol. Sana tuloy-tuloy yung ano, ganda ng performance natin mga idol. Okay. Okay, lamang, lamang, lamang mga idol. Nice. Okay lang. Foul mga idol.
Foul on number ten. Jersey number ten is his first.
Ayan, shout out sa inyo lahat dyan mga idol. Salamat sa pag-support mga idol. Wag, ayos. Yun. Pula. Okay lang mga idol, ayos. Ang ganda ng ano ngayon mga idol. Dahil semi-final na. Ayos, okay, okay yung unang pinakita mga idol.
Ayos mga idol. Ayan. Ayan, anak ko mga idol, oh. Naka-orange sapatos. Ayan. Shout out sa inyo lahat dyan mga idol, no. Salamat sa mga support. Ayan, Tata Basurero Vlog mga idol. Thank you mga idol. Ang ganda ng unang pinakita ng ating mga ano mga idol. Player. Ayan. Ayan, sana manalo tayo mga idol. Ayan, shout out sa lahat yan mga idol. See you next video mga idol. Yun! Nice, nice mga idol. Bumawi agad. Galing. Ayos lang mga idol. Ayan, shout out sa inyo lahat dyan mga idol. Thank you. See you next video mga idol.